Kain. Manganon. Daming ulam. <laughs> Daming ulam, pero punta pa rin sa itlog. Ito.
Huwag kayo, naka-bring house na ko.
Oh, may konti pa.
Hmm?
May konti pa. Na yellow. <laughs> Nakalagay sa, oh, likod.
Saan mo lagay?
Paghati-hatian natin. Ayaw mo na.
Tama na.
Tama na? Ganda naman ang camera mo.
Oo, maliwanag ko.
Ano?
Ninilis ko.
Maganda yung ano, tsaka yung sa ano to, light.
Ano ba?
Hindi na ako papakita.
Ah.
Ang maganda lang yun.
Pero sinasabi mo,
Naka-live ka?
Buti na, hindi ako video lang.
Dito lang yan, tapos i-upload.
Ah. Parang walang kalat sa likod ah. Di natawag amo ko mamaya, tatawag yun pag maaga na alas 12.
Lagi na ka, Noemi.
Tatawag yun sa cellphone.
Lagi na ka, Noemi.
Pag di ako nakikita ng mga yun eh.
Maglaba tapos mag 7 Up.
Oo, para ma-text.
Pare.
Ano yung toyo mo?
Sabi to, ba, ano, yung, ano pa siya ba, hindi dry.
Ano ito, kalabasa?
Ang laki. Gusto ko yung kanin ni ano. Eh.
Ano?
Ha? Wala.
وين ما بيبسي ولا بيبسي شيء.
Malumag.
Oh, marami siyang Pepsi. Maraming binigay na Pepsi sa amin ng ate. Hindi kasi sumobra ba? Isang ganyan lang po sa ni ate. Yan kasi yan yung kinuha namin nung una. May apat, apat, anim. May tira pa doon. Sa akin na. Kunin ko na sa amin. Dalawa. Binibigay sa kanila. <laughs> Binibigay sa kanila. Pero binigay niya rin yun kila Mati. Yung ibang ano, ibang Pepsi. Buti nga hindi nakita ng mga babae.
Namamapak lang ako, alam mo yun. Namamapak lang ako. Hindi ako nag... Kanya ka? Toyo. Sarap pag may toyo, di ba?
Kinamay ko na yung toyo.
Masarap pag may toyo, di ba? So,
Hindi na, hindi na, gitna mo.
Hmm?
Ito.
Ano to? Naayos naman yung ano ko. Naayos na naman siguro yung ano ko nito.
Akala na may 7 Up ngayong araw.
Pepsi lang yun, di ba?
Mayroon mo sa Pepsi doon.
Nag-renew yung ano ko.
Hmm?
Na-renew yung... Nirenew nila yung ano ko. Ikama ko.
Baka expire na.
Kasi baka ano.
Pero hindi baka expire niya, magpauwi ka. Hindi pwede yan.
Ayun.
Ah, ganun pala yun. Pag-expire niya.
Kailangan kasi renew nila bago kasi.
Kung ano yun, nung una, 4 years na pauwi na ako, dyan ako kinukuha ng... Hmm? Ha? Ha? <laughs>
Itlog, akala ko naman Pepsi.
Amo.
Sili pa mo. Kala ko na kung ano.
Ito.
Parang bigla ako nabusog. Ito yung ano.
Laki.
Te, oh, piga mo dyan, oh. Ang sarapin mo, kalamansi.
Pwede.
Ito pala sa ilalim, te, oh.
Sarap.
Sarap.
Ano?
Ang sinangag. Ay, sinangag. Sinangag.
Sarap to sa ano, oh.
Sinigang ba?
Sinigang. Magdala ka, Jeremy, kaya isigang natin to. Oh.
Ay, tabi mo lang ito. Dala ko.
Pag punta ka dito,
Yung sabaw lang yan, eh. Tirahin mo na.
isigang, reserve. May dagdag pa doon. Dami doon, nakalapag doon sa kusina.
Kaya nga, ibibigay mo na lang.
Ang buti kaya sila Matin naglinis, hindi tayo naglinis.
Kaya nga, ano.
Aksan, uy, lagi na naman tayo.
<laughs> Wala tuloy tayo na ano.
Unahan tayo ni Matin.
<laughs>
Aksa, para masabi ng amo mo, hinahanap talaga niya ako.
Nahanap niya yung ano, te, sabi niya.
Aksa, lagi niya tayo binibintangan, kinukuha doon sa mga Pilipina.
Sino ko ng mga Pilipino, sabi niya. Alam mo nung kumain kayo dito, sabi niya sa akin, pwede daw kumuha, wala na daw pagkain. Sabi niya, kukunti lang yung niluto, sabi ko, sigurado daw kinuha daw ng mga Pilipino. Sabi niya, nandito si Ate Mabel. Sabi ko, hindi. Sabi ko, wala natira.
Ano naman anong kainin na nakatulong? Kunin pa.
Kaya <laughs> wala na siyang pakainin ano.
Wala siya pakialam yan.
<laughs> Basta yung mga anak niya nabusog baga.
Ano nga sa pangalan ko? Tawag nito?
Kahit yung lalaki, te, ganun din siya.
Mm.
Naano ko din yung lalaki.
Mm, yung lalaki. Pareho gani sila ugali.
Mm. Yung mas uunahin nila yung pamilya nila, ganyan. Ganun siya.
Tama din. Kaya
Ayun, mga anak din yun.
mga anak nila masyadong ano din.
Tama nga yung bata kagabi, te, di ba kumakain pa lang siya. Sabi, tingnan ko din mga lamesa kung may Pepsi. <laughs>
Parang puno siyang puno. Ha?
Mga anak niya.
Lalamang pa.
Mm.
<laughs>
Tignan mo magtanda sila, kawawa yun.
Kaya nga.
Mga business mga anak. Parang feeling ko nga walang mag-aalaga sa mga yun.
Kaya yung ugali nila yun.
Pag nagbabangay sila, kala mo na kulang na lang, masubo ka na.
May mag-aalaga yun si tatay. May pensyon yan eh.
Ewan ko din. Sabi nga ng amo ko, eh, ano daw, ingatan daw lahat ng mga ano doon, yung mga ginagamit, magtipid-tipid daw kasi daw yung asawa niya.
Mm.
Nag-extra work para daw kumita ng pera. Kasamantalang sila, puro binibili mga gamit ng mga pampaganda.
Mm.
Hindi naman sila.
Tapos sa katulong sinisisi, pag wala nang, alam mo ba tayo, sabi niya pa sa akin, saan ko daw dinadala yung ano, yung Maggi.
Naniwala ka doon. Mm.
<laughs>
Ewan ko sa inyo kayo na nagluto.
Eh di ba kumukuha nga ako daw eh. Pero hindi naman
Tingnan mo daw, ilang minuto na yan.
8 minutes. Tapos sabi niya pa, binibigay ko daw ba sa'yo?
Oh, hindi ako gumagamit ng Maggi.
<laughs> Hindi nga, pati yung harina.
Nako.
<laughs> Sabi ko hindi.
Napaka ano
<laughs> Sabi ko ba't ibibigay? <laughs> Lakas ng tama nga niya.
Hmm.
lakas hinala ka mo.
Oo, ganyan siya.
Kasi ganyan kasi ugali mo.
Kasi ugali niya.
Basta ugali mo, ganyan, ganyan talaga.
Nakakatawa nga naman siya. May itlog pa ata dyan. Ayun.
Ang taba. <laughs> Ang puwet, buwing ka. Sa ugali ng tao ng ganyan, yan talaga ipabintang sa iba. Kaya ugali mo man.
Kawawa, kawawa yun pagka tumanda.
Mm.
Mm.
Totoo din.
Kawawa ang katulong.
Totoo din.
Kung may magtsatsaga.
Kung alam mo,
Ang ibang lahi.
kung ano, kung mabait lang sila kahit mahirap ang trabaho doon, magtatagal ang Pilipino sa kanila.
Mm.
Hindi na nga sila mabait eh, madamot pa sila. Yun ang totoo. Kung ang amo buwisit tapos hindi madamot, magtatagal ang katulong, di ba te? Minsan nanakawin mo pa yung pagkain mo para lang ano, bilang niya.
Yung amo ko hindi naman, hindi malung, ano kaya, hindi alam kung ano.
Bilang niya kung ilan yung tinapay te.
Kung anong nandun, pwede mong kunin. Basta magsabi ka lang pagka ayaw na nila, kunin mo na. Ano siya?
<laughs> Sa rep natatawa nga ako eh. Pag hindi ako nagtapon, nagagalit siya. Pag nagtapon naman ako, nagagalit pa din siya. Anong gagawin ko?
Ihap-hap mo. <laughs>
Sasabihin niya sa akin, pwede pa yan. Pero pag sila siya mga nagtapon, nagpakialam ng ref test, sabihin niya na, bakit ito, tinira mo pa ito, bakit ito, hindi pa rin tinatapon? Pwede na ito kainin mo. Ganyan siya, ayaw mabubulok na saka mo pa makain. <laughs>
Minsan lang din na namroblema man ka.
Hanap ako ng mga ano ba?
No?
Namroblema
Ino na muna sana to, oh. Oh. Sinabi mo na.
Ayan, oh.
Ay, ito, oh, ang ganda ng laman, te, oh.
Pang
Hindi, kay sigang
Tapos yung
ano nga,
yan.
ano, yung
sigang.
Nung magpunta si Jeremy, mayroon pa man ako doon.
malambot na ano, buto. Ito pa, oh. Ayan.
Ay, kasama ko yan.
Sama man taba-taba pati.
Ito, oh. Gusto mo ba taba?
Uy, kubos yan!
<laughs> Ay, kubos.
Oh, sabi mo, kilala yan?
Iyak, ba't gano'n may kubos sa ilalim, no?
Hindi, nilagyan ng kubos, nilagyan.
Kaya aron hindi, yung ano kasi, yung taba, yung mantika ba?
Kanin yan, ya, kubos.
Mantika pa rin naman.
Para hindi ganun ka sobrang dami sa loob.
Ay, sayang, di ko na binidyo. Ano, tapos pinakita ko sana sa pamangkin ko. Ay, grabe naman yun, sabi niya.
Hindi na niyo alam, kumain kami.
<laughs> Yeah.
Oh, madami talaga akong butong tinabi dito.
Ano, Diyos ko.
Eh, grabe siya talaga yung pinili niya yung buto-buto. Masarap yung buto-buto, no?
Buto lang, wala naman laman yan, buto lang.
Kaya nga, yung sa may nakadikit-dikit, no?
Hindi masyado maanghang ba? Nasarapan ko.
Yung sili.
Ganina pa siyang nagganon eh.
Ano, nasarapan ako.
Oo. Hindi maanghang sili kasi apat pa yung nilagay ko dyan.
Hindi maanghang masyado. Masarap yung anghang niya. Yung naghanap ako pang sawsaw. Yung ganito ba? Oh? Yung may halo-halo na taba-taba.
Ah, busog na naman ang tiyan.
Kung nung araw nakaraan.
Ba't kaya pagka marami?
Kaya nung nakaraan na, no, dapat nandito ka, baka busog-busog ka pa lalo.
Kung araw-araw ka ito.
Oo, baka nakaipon ka ng laban.
Ang ihi ni mo karok, ihing karok na.
Baka pwede ka na magbenta.
<laughs>
Huwag na.
Noong una, anim lang ano tayo. Ngayon, wala pa magkasunod na.
Tapos hindi na pinadala yung isa doon.
Yun nga ito.
Bakit pagka may pagkain madae, busog ka na. Tignan mo lang, busog ka na.
Pero walang pagkain, gutom na gutom.
Pag wala, gutom na gutom ka.
<laughs>
<laughs>
Totoo din.
Hapunan time, hapunan.
Eh, tumatawag ba yung amo ko? Bakit nakasilent ba yung cellphone?
Tumatawag nga siya.
Bumili ng
Ay, hindi. Kanina pa ito. 52 minutes.
Pepsi
Yeah! Matin! You said Matin.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito! Buuin ka!
More, more this also.
Ikaw.
Give me one.
Madamot ka kamo, hindi ka namimigay.
One only, Matin. Where are you? Where you go?
Ubos.
Go to India.
Yeah, model ka dyan. Mag-model ka, ganun ka. 2, 4, 6. Ah, 8 pala. Nandun pa, oh. Ayan. Ayan. Mag-model ka dyan. 2. Jeremy, mag-ganon ka, Jeremy.
Ay, video ko nga, tapos pasend ko sa
Oh.
Yan, yan, yan.
Walo. Eight na sahan. Oh. Eight, walo ka sahan yan.
I not say your hair dirty.